Hello, isang mapagpalang panahon. So ito naman po muli ang paggawa ng tagapaglingkod nyo. So meron pong apat na bao, no? Tatlong isang mata, isang bibig, at saka isa pong libon. So yan po ang mga sangkap na ibabahagi natin. Okay? So unahin natin. Ito po ay kopya ng twenty-four medalyon na uh, siya po ay sigil for protection o silyo para sa protection, swerte, at saka sa panggagamot. So yan. Yan po ang mga logo. Kasama na po dyan ang mga logo ng sa Toro, Haring Bakal, at sa to, uh, ano, uh, tinatawag na uh, tatlong hari. Yan, sa mga gerero. Yan. Of course, sa mga orasyon po, yan po, orasyon ng Diyos Ama, Agila, verse eighteen, second eighteen, Haring Bakal, at saka Kontra Ambos. Kaya buong pad po ng bond paper ay sinulatan natin para mailagay sa loob ng bao. So makikita nyo naman po kung paano tupiin yan. So ngayon, ang mga sangkap. So unahin natin dyan sa ibabaw, yan po ay uh, representasyon sa mutya ng lupa. Yan po ay bina. At of course, uh, dalawang uri ng bina. Yan po ay uh, snowbear. Yan ay sugary. At yan naman pong makintab ay quartz. Para, at sunod naman po ay ang batong kahoy, dayon batong uling, dayon pa, tapos bato negra. Sa tubig naman po ay yung puti ay uh, balisong dagat at balisong pula at saka pandakaking itim. At yan namang bilog ay yan ay mutya ng litob, at yan naman pong kulay brown ay uh, mutya ng tulya galing sa libon at saka mutya ng taklubo. Okay, ang sa hangin po ay yan pong gumagalaw ay representasyon po sa mutya ng hangin. Yan po ay para sa uh, ano, mangpaswerte, taguliwas, ang dami po niyang dala. So yan po ang tinatawag na aug o salindugok. Okay, so yan po sila lahat. Yan, talagang gumagalaw yan kahit hindi hindi tayo hindi natin hinahawakan. So pagkatapos kasama po niyan, ang representasyon sa hangin ay ang tinatawag po na yan pong uh, tagihumok, yung parang uh, fern. Okay? So pagkatapos naman po niyan ay andyan po, hindi po nagpapahuli ang representasyon naman po sa apoy. Yan po ang sa bulalakaw at ang sa kidlat. So sadya, sinadya na talaga nating dinurog ang buong kidlat para lang magkaroon tayo ng pangdagdag sa mga bawat uh, tatangkilik ng gamit. Okay, pagkatapos niyan ay dito tayo sa mahalagang sangkap. Meron po tayong gumamela silis na maliit at saka gumamela silis na baging o lunas baging, uh, bahay at saka puyas. At dito naman po sa kabila, ayan po ang tinatawag nating tagusang neem tree, tagusang us, at saka uh, lunas baging o tambal uli, uh, kahoy na tumubo sa ibabaw ng bato, at saka libon na bagakay. And of course, dito naman po sa itaas, yan po ay ang dahon ng Santa Ana, Igera, San Miguel at Kurutan. So yan po, ano? Recap lang natin yan para ma ano ng madla. At saka yun pang iba, hindi ko na kailangan pang ipaliwanag o sabihin, no? So yan po ang mga sangkap natin. So sa gustong gumaya, pwede nyo pong gayahin ito. Pero sabihin ko lang sa inyo, uh, nasa setenta porsyento lang po ang pinapakita ko sa live man o sa pagbablog. Kasi mayroon pong mga sekretong hindi pwedeng ipakita maliban na lamang sa mga naturuan natin. So isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli po. Maraming salamat.